So, what's up guys? Nandito tayo ngayon para video si Gab na baguhan parang sa, pa lang sa pag, paggamit ng aking laruang backhoe. Yan guys, oh. Di pa siya sanay. Tinuturuan pa siya ni Mama. Hello! Hello! <laughs> Yan, good job. Yan.
Wala nang mat anong buhangin. Oh. Ito nga lang, ito lang sa left and right.
Yan, tinutur.
Sando ka ulit ito sa dig.
Ito sa katawan, ito sa katawan, Gab.
Ito yung sa ano lang sa katawan yan. Oh, sige, dig na.
Dig.
Dito, isipin mo dito. Yan, dig na.
Dig, dig. Yan. Oo.
Oh, wag dig, at dandahan ang pagtaas.
Hindi siya naisigab.
Oh, dandahan mo na pagtaas.
Uy, uy, uy.
Yan, up, dandahan. Kunting taas. Kunti lang. Yan, up.
Kunti lang. Yan, tama. Tapos dito, dito, dito.
Dito, left. Ayan, sige.
Yan. Good job.
Up, lagpas ka.
Hop, tama.
Balik kunti.
Balik konti.
Yun. Oh, sige na.
Yan. Good job. Yan, boss na.
Dig na. Very good.
Yan.
Up, balik doon.
Balik na, balik, balik dito, dito.
Yon.
Yan.
Dig na, dig.